Alam niyo mga bay, isa sa mga kaibigan ko lumapit sa akin ang nagtanong siya, sabi niya na, bakit ganito bay? Hindi man lang ako magawang suportahan ng pamilya ko sa pinapangarap kong gawin na ganito. Ay kung tutuusin, sila din naman makikinabang dito sa ginagawa ko, para sa kanila din naman ito. Medyo napaisip ako ng konti kasi mahirap yon sa totoo lang, ang hirap nun. Yung bang, kumbaga, sila yung dahilan para nagsikap ka at itong mga pagsisikap na ginagawa mo ay para sa kanila. Pero sila ang number one dapat na susuporta sa iyo, pero sila pa yung hindi makakaintindi sa ginagawa mo. Masakit yun. Masakit yun sa totoo lang. Pero dapat din tayo maging open-minded din tayo dapat. Bakit ba? Bakit hindi nila gusto? Bakit hindi nila magawang suportahan ka? Kasi ako hindi ako makarelate dyan eh. Kasi ako maswerte ako kahit papaano ay nagkaroon ako ng pamilya na very supportive, sinusuportahan yung mga gusto kong gawin. Pero sa kanya, eh, sabi niya sa akin, ay, hindi ko maintindihan bakit hindi nila ako magawang suportahan. Pero sa kabilang banda, gusto ko ring maging open-minded tayo, no? Baka sakali na logically o practically o morally, hindi na tama yung ginagawa mo. Baka kasi sa ginagawa mo, bumababa yung moral mo at naapektuhan yung pamilya mo. O kaya, baka naman dyan sa ginagawa mo, nawawala na yung pagiging logical at practical mo. Kasi unusual yun na ganon, yung mga taong magbi-benefit o they were the reason or they are the reason why you are doing this particular thing, hindi ka nila masusuportahan. Kaya ang maipapayo ko, try mo munang i-assess at try mo munang i-evaluate, baka mayroong mas importanteng bagay kang nakaligtaan. Kasi for sure, mayroon din silang sapat na dahilan bakit hindi ka nila magawang suportahan. Eh kung sa tingin mo naman ay hindi naman sapat ang kanilang dahilan kung bakit hindi ka nila magawang suportahan, eh ituloy mo lang ang pangarap mo. Ituloy mo lang yung ginagawa mo as long as wala kang tinatapakang tao at wala kang inaagrabyado.